Hello mga ka-idol. Trending na trending ngayon, no, itong uh, Chocolate Hills dahil nilagyan nga ng resorts. Ang daming mga nag-comment, bakit nga ano, ang daming nagkomento, bakit nga ginawang ganyan. Bakit nilagyan ng resorts ang pinakamagandang tourist spot sa Pilipinas? Alam niyo ba mga ka-idol, ang Chocolate Hills is number three of tourist spots the best in the Philippines. Tapos gagawin lang ganyan, di ba? Tapos hindi pa daw alam kung paano na itayo yan dyan. Maniniwala ba kayo doon? Ang bawat pagtatayo, lalo na mga ganyang business, mga buildings, bago pa yan maitayo, binibigyan niya ng permit. Hindi pwede yan itayo na lang ng basta-basta dyan ng kung sino-sinong businessman. Eh, kailangan yan merong papel. Ilalakad yan sa munisipyo. Pag na-approve na yan, saka pa lang nila yan itatayo. So, kaya yan na naitayo dahil na-approve yan ng munisipyo. Kaya wag, wag nyo nang lokohin ang taong bayan, di ba? Kayo ang may kasalanan dyan na alam nyo na, pagdating talaga sa lagay-lagay na yan, hindi yan maiiwasan. Magtatayo ng swimming pool diyan sa tourist spot na yan ng Chocolate Hills, eh mga bundok yan. Siyempre, di ba? Ang dami nyong ginalaw dyan. Anytime pwede yan mabago, anytime. So, pwede nang mawala yan pagdating ng panahon ng Chocolate Hills na yan dahil sa mga pinaggagawa nyo, dahil sa pinaggagalaw nyo dyan. Mahiya naman kayo. No, Pilipino, Pilipino talaga, no? Pagdating talaga sa mga lagay-lagay, hindi na talaga talaga nagpapawalang bahala. Bahala na si Batman, basta nakapaglagay na, ayan. So para sa akin, kailangan tanggalin yan kahit sinong businessman pa man ang naglagay niyan dyan. Pero syempre, ang sabi nga doon sa balita, kailangan daw patunayan yung titulo niyan ay nakapangalan sa owner. Pero kahit daw ang titulo niyan ay nakapangalan sa owner, dapat daw ay bigyan pa rin niya ng aksyon o pag-aralan pa rin mabuti. Para sa akin, tanggalin yan. Hmm, dahil, dahil binago nila, marami silang ginalaw dyan, marami pang magiging aksidente dyan na mangyayari. Ano yan eh, bundok yan eh, marami silang ginalaw dyan, so nabago na naman yung balance niyan. 'Di ba? Ay, nako, ang gobyerno naman talaga, no? Kailangan bigyan talaga yan ng aksyon niyan. So, yun lang ang aking reaction para sa akin. Ewan ko lang sa inyo. Para sa akin, alisin yan. Ibalik yung dating ganda ng Chocolate Hills. Yun lang masasabi ko. Salamat.